Ay, serious yan. <laughs>
Hindi ko na kaya umakyat dito, kuya. Dati nakaakyat ako dito eh. Paano nga ginawa nun?
Sign of aging.
Tayo nag-aging na to. Ito.
Silipin ko nga para kung kaya sa drone. Kung maganda.
Paano ako po-post dito?
Yamot na po. Reklamador na.
Sabi ka.
Sabi ko sa'yo eh. Pag tumatanda na talaga.
Sabi niyo, magsanggip na lang eh.
<laughs> Sabi ko sa inyo eh.
Takot ako, gagi. <laughs> Pili ko mahuhulog ako dito. Gagi, ayoko na.
Nazuzoom ba?
Hanggang to lang. Pero kita siya dyan na para siyang unggoy.
Kaso dapat matingkad yung kulay ng damit ko sa wall climbing nakangiti.
Eh, paano dapat? <laughs> Dapat hirap. Artista yan. Hindi ko na yata kaya yan, kuya. Ano kakapit?
Hayaan mo na, Kuya Edwin. Sign of aging na yun eh. Mabilis mayamot.
Hindi na mo, hindi ko na alam kung paano bababa. Paano ko bababa?
<laughs> Reklamador.
Ulit yarn.
Pero siya umakyat dyan.
Saan ako kakapit?
Eh, kuya.
Sabi niya.
Wala, hindi na ako makababa.
Di ba nag-gating ka?
Hindi ganito yun. Mas mahirap.
Tapak ka muna dito.
Sino natapa? Paa. Teka lang, wait lang, wait lang.
Hayaan mo na siya, kuya. Kaya niya.
Hindi na ako bababa. Gagi pa.
Ah, ito.
Lamig.
Yan isa. Yan, tapos ito isa. Dito, dito. Dito na lang. Dito na lang. Yan. Okay. Hindi maabot.
Paano ba ako sumaba?
Ah. Dito tumapak.
<laughs> Mukha kang unggoy dyan. Sabi niya, ano ba tong pax ko? Malito. <laughs>
Madulas ba yung ano mo, sapatos mo? Madulas to.
Mm-mm. Teka lang.
Bot mo na yung music. Hirapan. Naka-video pa.
Eh, mami. Tawag ng...
Uy! Hey!
Are you okay? Okay ka lang? Mabait na bata yan.
Ito siya pamintinan?
Hmm.